Isko Moreno Domagoso!
Just Mafia.
Real talk ang mga men. Guys, pero broke kumain. Mga dope, mga women.
Magandang gabi, Baseco! Pagpasensya nyo na. Maya-maya, mauna lang ako magsalita, pero magsasalita rin si Chichi Atienza dahil maya-maya konti, baka may sorpresa sa inyo ang Yorme's Choice. Excited ba kayong makita siya? O sige. Pero bago ang lahat, nais kong magpasalamat sa inyo. Kanina, mga pag-alas 5, may report na sa akin. Nandiyan dyan na kayo lahat, mainit pa yung araw. So malamang, malamang walang nagsaing sa bahay. Wala. Ako lagot kayo, titila po ng mga kaldero mamaya. So kung wala nagsaing, walang kumain. Wala. Hindi ba kayo kumakain? Taas ang kamay na hindi pa kumakain? Huwag kayong mag-alala. Sanay naman tayo dyan. Sa mga minamahal kong lolo't lola, mga senior citizen, I love you. At mga batang Maynila, maraming salamat. Nako. Anyway, taos puso ang aming pasasalamat na nandyan kayo. Teka muna, nagkabayaran ba rito? Talaga? Kasi alam nyo, sa totoo lang ha, na sobrang pagdating ko kanina, sobrang excited ako. First time nagkaroon ng ganitong kalaking rally dito sa Baseco. Kaya, nako, huwag kayong mag-alala. Yung ipinakita natin pagmamahal sa inyo. Ha?
Huwag niyo masyadong lakasan. Baka masigawan din kayo. May sumigaw dyan. Wala na mabalik! Oo. Eh pero, Nay, Tay, hindi naman ako magpapakahaba. Pupunta na kagad ako sa mga mahalagang bagay. Kasi gusto ko lang malaman para ma-accommodate natin ang ating mahalagang bisita ngayon at makausap nyo na matagal. Gusto ko lang malaman kasi may nagagalit sa akin. Ayun oh, naglagay pa ng poster oh. Oh. Ang dami-dami nilang sinasabi. Every time na may mangyayari at pupunta kami sa Baseco, may bagong poster. O Nay, Tay, basta tayo rito, walang siraan. Maniwala kayo. I guarantee you, we don't need it. Basta tayo rito, chill-chill lang tayo. Dojo sa akin.
Jasper Mafia.
Real talk lang tayo. Ang bars pero broke pa rin. Flex na mga dope.
Real talk lang. Nay, Tay. Una, ang sabi ng mga kalaban na mainit na mainit sa akin. Pinagtataka ko naman bakit sila mainit sa akin. Hindi naman ako nakaupo. Ang sabi, pagkatapos kayong ipatawag sa Ninoy, pagkatapos kayong ipatawag kung saan saan, magbibigay ng 1,000 at 5 kilong bigas. Tama ba? Oh, eh okay lang yun, tanggapin nyo. Pera nyo naman yun eh. Tama ba? Saka unang-una, hindi naman kayo nanghingi, binigay sa inyo ng kusa. Tama ba? Oh, Nay, anong sabi? Si Yorme, maraming iniwang utang. O, kita nyo, nagpunta talaga kayo. Oh, sige. Nay, Tay, real talk, real talk. Kasi ito ang isa sa pinag-aalala ko noong pandemya. Nay, Tay, taas ang kamay ng may anak dito. May anak kayo, doon sa Cotley. May anak kayo lahat. Real talk. Aamin lang kayo. Aamin lang kayo.
Kapag walang makakain ang anak nyo, gagawa nyo ng paraan? Sigurado kayo? Talaga? Di ba kapag kagipit, sa Bombay kumakapit? Tama ba? Nay, tay, ang sabi, marami daw ako iniwang utang. O sige, maggawa tayo ng kwento na may kwenta. Pwede? Kayo, lahat dito ay testigong buhay. Pero gusto nyo ba ipakilala ko na yung bisita natin? Gusto nyo ba? Gusto nyo?
Sabihin mo sa mga kababayan natin, diretsuhin mo na sila. Nakikiusap ako sa kanila. Nag-ingon siya nga hangyoon na diretso ang mga tao na ang boto ay para sa 10 senators ng Duterte. Una doon, si Bong Go, si Bato de la Rosa, si Jimmy Bondoc, si Rodante Marcoleta, si Vic Rodriguez, si JB Hinlo, si Raul Lambino, si Apollo Quiboloy, si Doc Marites Mata, at si nakalimutan ko, Philip Salvador. Ayan, memorize nyo na. Maraming salamat. Mas memorize pa ninyo ang listahan kesa sa akin. Yan ang 10 senador na ipinapakiusap ni Pangulong Duterte. Bakit kailangan natin 10 diretso kaagad ang ating mga senators? Una, dahil kapag hinaluan ninyo yan ng ibang politika o ibang grupo at partido, magkakagulo lang yan. Dahil mag-away-away lang yan. Puro bangayan sa politika ang mangyayari, walang proyekto at walang maayos na serbisyo sa bayan. Nakakalimutan eh. Kasi ang ginagawa, away na lang ng away. Pangalawa, kapag sobrang dami ng boto ng mga kandidato at dumadami yon kapag diretso tayo bumoto, vote straight, block voting ang tawag doon. Madami tayo, boboto diretso 10, hindi kayang habulin ng dayaan sa makina dahil napakalaki ng agwat ng mga boto. At ang pangatlong dahilan kung bakit kailangan natin Diretso ang boto para sa Duterte dahil naiintindihan ng 10 senador na yan na kailangan natin ituloy ang nasimulan ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang tunay na pagbabago. Yon ang mga rason kung bakit kailangan ipaintindi ko sa inyo paulit-ulit. Diretso tayo sa 10 senators ng Duterte. Kailangan natin ituloy yung tunay na pagbabago, hindi yung pagbabago na tinatawag nila ngayong bagong Pilipinas, pero meron man nagbago? Wala. Walang nagbago. At hindi ko alam bakit nila sinasabi na ito na yung bagong Pilipinas. Dahil ang dami ng anomalya sa budget, mga blanko. Blanko sa loob ng budget na pwede mong lagyan kung magkano ang pera na ilalagay mo dyan. Hindi pwede yan. Hindi, bawal yan sa batas. Ngayon lang nagawa na blanko ang mga amounts o halaga ng pera na ilalagay sa mga proyekto. Pangalawa, ngayon lang ako nakita ng pangako, eleksyon, nakalimutan, pangako na naman dahil may eleksyon. Para bang wala nang halaga ang pag-iisip at pag-intindi ng taong bayan. Kaya mahalaga na diretso ang boto natin para sa mga senators ng Duterte. Tulad na lang din na kapag pumili kayo ng mayor at pinili ninyo si Yorme, ay iboto ninyo diretso ang kanyang mga kandidato. Dahil hindi pwede na boboto kayo ng mayor, yung vice mayor sa kabila, yung dalawang konsehal sa kabila, tatlo dito, magkakagulo ang syudad ninyo dahil hindi makakagalaw ang mayor ninyo at hindi makakagalaw ang vice mayor Ninyo. Kailangan iisa ang direksyon nila. Kailangan naiintindihan ng lahat ng kasama nila kung saan dapat dalhin ang syudad ninyo. At yun ay sa kapayapaan at kaunlaran. Alam nyo, saludo, no, mayor din ako nung COVID. Kasabayan ko, si Yorme. Saludo ako sa mga mayors noong panahon ng COVID. Dahil alam nyo, hindi siya madali. Nahihirapan kami mag-isip kung ano yung kailangan namin gawin para hindi mamatay ang taong bayan dahil sa sakit na COVID at hindi namin alam saan namin kukunin ang pera na ibibigay, kailangan ibigay sa taong bayan. Alam niyo, nung ako ay mayor, siguro papasok kami sa Guinness Book of World Records na nakagawa ng crematorium sa loob ng 6 na buwan. Sobrang bilis namin pinagawa, hinanap ang pera, pinagawa, in order, sinalpak, at sinunod kung ano yung sabi ng doktor. Kailangan i-cremate ang mga patay. Kaya saludo ako kung si Yorme ay naging mayor noong COVID, kakayanin niya kung ano man yung darating na problema ng inyong syudad. Kaya kailangan magkaisa tayong lahat ngayon. Ang huli ay huwag niyo na iboto ang mga kandidato na sumusuporta sa bangag. Bakit? Bakit? Kasi para bang sinasabi nila na bangag, okay lang na hindi mo tuparin ang pangako mo sa kampanya. Bangag, okay lang na huwag mo na ibigay ang 20 pesos per kilo na bigas. Parang ganon ang kanilang sinasabi. Dahil hinahayaan nila eh. Hindi nila tinatanong. Hindi nila hinahanap. So ibig sabihin, okay lang din sa kanila. Na wala na yan. Pangako lang yan na hindi na talaga matutupad. Kasama na ang mga congressman na pumirma ng impeachment.
Kaya, kinsay kasabot dinhi? Palihog ko ingon dito sa mga silingan ba, nga dili na na botohan si Joel Chua, si Valeriano, si Abante. Amo na ipasabot dito sa ilaha. Kinsa man ang atoang congressman dinhi? Si Amado Bagatsing. Kasi sa totoo lang, no, hindi ko talaga alam kung anong plano ng administrasyon na ito para sa ating bayan. Para tayo ay maalis sa kahirapan. Dahil ang napapansin ko, hinahabol lang nila ako lagi. Si Inday Sara, si Inday Sara. Malamang. Kasi pag nagkikita kami, hawak ng hawak. Pag ganyan, ganyan pa. Ang liit-liit naman. Pangit pa ng ngipin. Sabi nila, pag nagdodroga daw, ganun daw talaga, pangit ang ngipin. Kasi nga, ano daw sa... Sandali, nawawala ako sa sasabihin ko eh. Hinabol nila ako, hinabol nila ako ng hinabol. Binanatan, pinailan ng impeachment, tapos nandyan pa rin si Inday Sara. Gawin natin, nakawin na lang natin yung, kidnapin natin yung tatay niya. Nandyan pa rin si Inday Sara. Hindi ko na alam kung ano ang sunod na plano nila. Ang gusto ko lang malaman, ano ba ang plano nila para sa bayan? Maliban sa paulit-ulit na pangako na hanggang ngayon hindi naibibigay sa taong bayan. Pam, hindi ko marinig. Kaya, huwag natin kalimutan, kailangan natin magkaisa. Diretso ang senador natin, diretso ang ating mga kandidato sa syudad ng Maynila. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.